Basahin mo.
Sa go tin ne nag oo o hindi.
Okay. Read and...
Answer with yes or no.
Okay, number one. Basahin mo muna. Sagutin mo kung oo or hindi. Yes or no. Basahin mo muna to. Number one.
Si so san ba ay lalaki?
Oh, what? Ano? Oo o hindi? Si Susan ba ay lalaki?
Hindi.
Bakit? Bakit?
Because it won't fit on this house.
Ha? Hindi, bakit?
This
Ang pangalan na Susan, oh, para sa babae or lalaki?
babae.
Sigurado ka?
Okay.
Okay, oh.
Oo.
Opo. So, ano yung sagot dito?
Hindi.
Okay. Lagay mo dito hindi. <laughs> Lagyan mo na lang ng...
Wait, I'm gonna draw the word of hindi.
Okay. Isulat mo yung hindi. Dito, lagay mo hindi.
H.
Okay.
H first.
Sige.
I.
Okay. Very good. Okay. Very good. Oh, number two. Basahin mo muna.
E. Star.
San?
Sandra ay lalaki.
Sandra. Ano yan?
Sandra.
Babae o lalaki? Pangalan na Sandra. Sandra is for?
Boy.
Ha? San, San, Sandra.
Girl. Girl. Girl.
Oh, tama ba to? Si Sandra ba ay lalaki?
Hindi.
Okay.
Hindi again.
Okay. Sulat mo ulit. <laughs>
Ang pusa ba ay tao?
Ano yun? Ano tong pusa?
Yeah.
Oh, ano tong tao?
What?
Human.
Human.
Okay. Hmm. Ang pusa ba ay tao? Ano sagot mo?
Hindi again.
Oh, sige. Hindi.
H.
Doon ka magsulat sa dulo.
But it is but it is blocking the way of hindi.
Oh, sige na. It's okay. Ito, number four.
My favorite.
Okay.
Ang sam
Again?
sa so man ba ay masarap?
Ano yan?
What is that?
Suman. It's a, a food. It's kind of food. It's a sticky food. Ano yan? Ano yung masarap?
Yummy.
Oh, ano yan? Oo, hindi.
Oh, oh, oh.
Okay.
Very good. Ayun.
I draw. It looks like I'm drawing two eyes.
Very good.
Ang aso ay hayop.
<laughs> Okay.
What's hayop?
Animal. Ano to?
Hindi. Ang sabon ba ay yung pagkain? What is that word?
Ano to? Sabon. Soap. Soap.
What is pagkain?
Ito. Pagkain is food. So, ang sabon ba ay pagkain? Oo o hindi?
What's sabon?
Sabon is soap. Di ba if you're taking a bath, you use a soap. So, ang sabon ba ay pagkain?
No.
O, ano sagot mo?
Hindi.
Very good. Oh, very good. <laughs> Hindi. Yay! Very good. Okay. Practice makes?
I
Ah, sige, buuin mo. Sige. I. And N.
N.
Mm-mm. N. D.
What? No.
Very good. <laughs> Ba't ang liit?
I.
Okay. Very good. Practice makes?
Perfect. So I can play.
Ah, uh, Oh, time to play na.
Play.
<laughs> Good job.
Mm.